Ikaw ba ay hindi na pinapahalagahan ng partner mo? At parang nanlalamig na siya sa'yo? At napakalaki na talaga ng pinagbago niya dahil sa bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. At kahit ikaw pang maunang kukontak sa kanya, ay deadma ka pa rin niya. Yung para bang tuluyan na siyang nawawala ng gana sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo mga kabuenas, nang sa ganun ay hindi tuluyang mawawala ang gana at pagmamahal ng partner mo sa'yo. At mas lalo siyang makakandarapa at mahuhumaling sa'yo. Gawin mo lang itong simpleng ritual at epektibo na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang dito mga kabuenas, kung may picture ka sa kanya dyan sa cellphone mo, ay ito lang ang gawin mo. Hanapin mo ang picture niya at pagkatapos ay titigan mo lang ito ng maigi at ibulong mo sa isipan mo o sambitin mo sa isipan mo itong spell. Pangalan at apelyido, ikaw ay magkakandarapa at mas lalong mahuhumaling sa akin. 7 beses mo lang itong ibulong o sambitin sa isipan mo mga kabuenas. Mag-focus at mag-concentrate ka sa paggawa nito. At ibulong mo lang ito o gawin mo itong ritual mamayang 3 PM po ng hapon. Insaktong alas 3 po ng hapon mga kabuenas, gawin mo itong ritual. At paniguradong siya ay mas lalong mahumaling at magkakandarapa sa'yo. Basta palaging positibo sa paggawa ng kahit anumang ritual at hilingin ito ng buong puso. At kahit lagpas na po ng 3 PM ay pwede mo pa rin gawin itong ritual as long as buo ang tiwala mo na gagawin mo ito. At pwede itong gawin sa kahit na anong araw. Titigan mo lang ang picture niya dyan sa cellphone mo. Tiyak siya ay mas lalong mahumaling at makakandarapa sa'yo. At ikaw lang ang mamahalin niya. At kung ikaw ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon mga kabuenas. Maraming salamat po sa panonood at sa patuloy pagsusubaybay sa aking mga videos. Hanggang sa sunod ko pong video.